Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at da
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Puno ng positibong enerhiya ang mga Aries sa araw na ito at ngayong araw lang kailangang iwasan ang pagbibigay ng advice, lalong-lalo na kung hindi ito hinihingi sa iyo dahil baka ikaw pa ang mapasama sa paningin ng tao. At sa araw na ito, kailangan ring pagbigyan ang iyong mga pangangailangan. Ngayong araw, maghahanap ka ng mga bagay na magpasaya sa iyo. At kailangan rin na i-check ngayong araw ang iyong mga impulses dahil medyo padalos-dalos ka ngayon. At madalas kahit na maganda ang iyong intensyon ay madali kang ma-misinterpret ng ibang tao. Maganda ngayon ang kalusugan ng mga Aries. Medyo agresibo kayo pagdating sa pag-improve ng iyong pangangatawan at ng iyong wellness. At maganda ang mga diet ngayon ng Aries at ang mga ehersisyo. Ang routine na inyong ginagawa ay nakakatulong sa inyong katawan na mag-de-stress. At ngayong araw, ang career ay maayos, mas professional ang mga Aries sa araw na ito at ikaw rin ay magbibigay ng mga magagandang komento o kaya magagandang ideya sa iba. Mas professional ang mga Aries sa araw na ito at ngayong araw mahilig rin kayo na makipagsunduan sa inyong mga kasama sa trabaho. Malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury, magdadala ito ng konting challenge, lalo pa na sa araw na ito, Aries, medyo critical ang mga tao. Mahilig na pansinin kung anuman ang iyong kahinaan at ang iyong kakulangan. At buti na lang sa araw na ito, mas responsable ang mga Aries, mas independent rin kayo, hindi kayo masyadong umaasa ngayon sa ibang tao. At mamayang gabi, ang moon ay papasok sa iyong sektor, medyo nakatago ito, kaya pagdating na sa bandang gabi, ang mga Aries ay medyo pribado, mahilig kayong pag-isipan at iproseso kung ano ang inyong nararamdaman. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay seven, nineteen, twenty-eight, thirty-one, thirty-three, at forty-four.
Medyo nakakalito ang araw na ito para sa mga Taurus dahil ngayong araw ay malito ka sa mga magkaibang opinion ng ibang tao at maraming mga oportunidad sa araw na ito na lilitaw at maaari rin na malito ka kung aling direksyon ang iyong tatahakin. Sa araw na ito, huwag sobrahan ang iyong pag-overanalyze sa mga bagay-bagay at sundin mo lang kung ano ang iyong mga kutob ngayong araw. Medyo seryoso ang mga Taurus sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa kanilang career, sa kanilang direksyon na tinatahak, sa ambisyon at sa reputasyon. At mahalaga sa inyo ngayong araw kung ano ang mga sinasabi ng ibang tao. At medyo challenging ang araw na ito dahil mas magkaroon ng anxiety ang mga Taurus ngayon, lalong-lalo na sa mga bagong eksperyensya. At sa araw na ito, maghahanap ka ng satisfaction, lalong-lalo sa iyong connection sa komunidad at sa iyong mga kaibigan. At sa araw na ito, Taurus, ikaw rin ay magkakaroon ng magandang habits ngayon, ang iyong pagbibigay ng oras at pansin sa iyong mga kinakain. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng karagdagang pagiging seryoso sa iyong kagustuhan na maging successful. At ang career ngayong araw ay maayos naman. Sa araw na ito, mas seryoso ang mga Taurus pagdating sa usaping pera at hindi kayo takot na magtrabaho dahil ang mga Taurus ay mga hardworking na tao. At sa araw na ito, mas maging organisado ka, mas disiplinado ka, at sa araw na ito, pagdating sa iyong trabaho, nagiging mas practical ka. Positibo rin ang iyong mga resulta dahil lalo mong siniseryoso ang iyong mga ginagawa at nagbibigay ka ng karagdagang focus. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay eight, sixteen, twenty, twenty-six, thirty-five, at forty-three. Merong konting dalang challenge ang Gemini sa araw na ito dahil ang Mercury ngayon ay hindi nagkakasundo sa enerhiya ng Saturn. Kaya sa araw na ito, ang mga tao ay madaling makapansin sa kung anuman ang kakulangan at kahinaan. At sa araw na ito, malakas ang tensyon, lalong-lalo na pagdating sa mga paniniwala. Pero maraming mga magagandang oportunidad ngayon para sa mga Gemini dahil sa araw na ito, mas intimate ang mga Gemini. Gusto ninyo ng mga malalalim na relasyon at ugnayan sa ibang tao. At ngayong araw, mas magbibigay ka ng tiwala sa iyong sarili. Sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng mga magagandang approach ngayon sa ibang tao, lalong-lalo na pagdating sa iyong trabaho. Maganda ngayon ang kalusugan ng mga Gemini, minomonitor ninyo kung ano ang inyong pangangailangan, nagiging wais kayo pagdating sa inyong kalusugan at pangangatawan.
At sa araw na ito, ikaw rin ay mas swerte ngayon sa trabaho, lalong-lalo na sa pera. Maari na ang mga Gemini ngayong araw ay makatanggap ng pera galing sa isang tao na medyo matagal na na maaring nakalimutan na ito. Maaring ito ay utang o kaya pabor. At sa araw na ito, ang mga estudyanteng Gemini ay maaari na magkaroon ng kasiguraduhan kung anong career ang kanilang gusto. Swerte rin ang mga Gemini ngayong araw pagdating sa kanilang investments. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay seven, ten, fourteen, twenty-one, twenty-seven, at thirty-five. Mas maging responsable naman ang mga Cancer sa araw na ito at nakafocus ang inyong mga desisyon sa inyong mga obligasyon sa buhay. Ngayong araw, hindi masyadong nagkakasundo ang enerhiya ng Mercury at Saturn. Magdadala ito ng konting challenge sa iyo. Merong mga unwelcome advice na ikagalit mo o ikainis mo. Marami ring mga criticism sa araw na ito patungkol sa iyong mga kahinaan at sa iyong kakulangan. Kaya ngayong araw medyo seryoso ang mga Cancer. At marami ring pagbabago ngayong araw pagdating sa mga trabaho. Sa araw na ito, malakas rin ang impluwensya ng moon kung saan ikaw ay matuto ngayon at mag-improve ang iyong trabaho. Ngayong araw, kailangan lang maging modest. Hayaan mo ang mga tao na hindi masyadong sumusuporta sa iyo at bigyan ng karagdagang atensyon ang iyong mga ginagawa. At lalong-lalo na ang iyong pagkain ngayong araw, bantayan ito, siguraduhin na ito ay malinis para hindi ka magkaroon ng sakit sa tiyan. At para naman sa iyong kalusugan, mahalaga ang relaxation dahil malakas ang tensyon sa araw na ito. Iwasan ang junk food at siguraduhin na ngayong araw mas seryoso ka pagdating sa iyong ginagawa, nagkakaroon ka ng focus pagdating sa isyong profesional. At bantayan rin na ngayong araw ay hindi ka mapasubo sa mga bagay na hindi mo masyadong gusto. Pagdating naman sa iyong trabaho ngayong araw, mas maging professional ka, malakas ang iyong pakikipaglaban ngayon sa iyong mga paniniwala. Merong mga minor crisis pagdating sa trabaho pero mahalaga na hindi patulan ang mga ito at piliin ang iyong laban. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay one, eleven, twelve, nineteen, twenty-one, at thirty-five.
Maging mas malawak naman ang pananaw ng mga Leo sa araw na ito. Maganda ang inyong enerhiya dahil kumakasa kayo sa challenge ng araw. Maraming kritikal sa araw na ito, maraming mga kwento-kwento na hindi totoo, marami ring mga constructive criticism. Kaya piliin kung alin ang iyong mga pinapakinggan na criticism galing sa ibang tao. At sa araw na ito, mas maganda ang pag-manage mo ngayon. Maging wais ngayon ang mga Leo pagdating sa mga bagay na inyong ginagawa. Mahilig kayo sa adventure, mahilig kayong matuto sa araw na ito. Magbibigay kayo ng karagdagang atensyon pagdating sa iyong mga kutob. At ngayong araw, maaari na merong good news na paparating sa mga Leo pagdating sa inyong trabaho at sa iyong personal life. Maaari rin na swertehin ang mga Leo ngayong araw pagdating naman sa isyong pananalapi. At sa araw na ito, ikaw ay nasa magandang mood at maapektuhan ang mga taong nakapalibot sa iyo. Pero ang mga tao na nakapalibot sa iyo, merong iba na wala sa mood at magdadala ng gulo, magdadala ng sakit sa ulo. At sa araw na ito, pagdating sa iyong kalusugan, ikaw ay magbibigay ng tamang pagkalinga pagdating sa iyong pangangatawan. Sa araw na ito, ang mga Leo na merong mga infeksyon ay kailangan na agapan ito agad-agad para hindi lumala ang mga problema. Pagdating naman sa iyong career ngayong araw, mas mahilig kang mag-obserba, mahilig kang mag-analyze sa araw na ito kung ano rin ang ginagawa ng ibang tao. At dahil dito, lalong lalakas ang iyong skills dahil marami kang matutunan galing sa iba. At sa araw na ito, mas maging creative ka, magaling kang maghanap ng pamamaraan para mabigyan ng solusyon ang mga problema. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay six, ten, eleven, twenty-three, twenty-eight, at thirty-two. Bantayan ang iyong pakikitungo sa ibang tao ngayong araw, Virgo. Ngayong araw kasi merong mga tao na magsisimula ng gulo. Malakas kasi ang enerhiya ngayon ng Mercury at Saturn. Ito ang magdudulot sa ibang tao na medyo negatibo sila sa kanilang pag-iisip at mas makapag-focus sila sa mga criticism ng ibang tao. Ngayong araw, mahahati ka sa pagitan ng iyong pag-focus sa mga malakihan mong plano o kaya sa pag-enjoy ng kasalukuyang sitwasyon. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng magandang partnership dahil mamaya ang moon ay papasok sa iyong partnership sector. Kaya magkakilala ka o kaya mas maging close ka sa isang tao na dati ay hindi mo masyadong kinakausap, hindi mo masyadong gusto, pero ngayong araw mas magkaroon ka ng katuwang sa iyong mga ginagawa. Sa araw na ito rin, Virgo, ay merong mga tao na hindi ka maunawaan, kaya wag mong sayangin ang iyong oras at ang iyong enerhiya na i-explain ang iyong sarili. Mag-focus ka lang sa iyong mga plano, lalong-lalo na pagdating sa mga demands sa iyo ng ibang tao.
Ngayong araw, komportable naman ang mga Virgo pagdating sa kanilang kalusugan, mas maging bukas ang inyong mga pananaw. Kailangan lang, Virgo, huwag sobrahan ang kakulangan sa tulog. Nito mga nakaraang araw, merong mga Virgo na sobra na late na matulog at kulang sa tulog. Kaya pagdating sa trabaho, hindi masyadong maganda ang performance dahil kulang-kulang sa tulog, wala sa kondisyon. At pagdating naman sa iyong trabaho, kailangan sa araw na ito na bantayan ang iyong mga obligasyon. Maaari kasi na makalimot ka ngayon sa isang mahalagang bagay pagdating sa iyong trabahuan sa opisina. At sa araw na ito, mahalaga ring alalahanin ang privacy ng iyong mga kasamahan. Sa araw na ito, bantayan ang boundaries. Merong mga tao na makialam ngayon sa mga bagay na hindi na dapat. At maging maingat sa iyong pakikitungo sa ibang tao. Ang pera sa araw na ito ay nako mababa, kaya kailangan bantayan ang iyong mga gastos. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay two, twenty-two, twenty-five, twenty-eight, thirty-six, at forty-four. Malakas ang impluwensya ng Mercury at Saturn sa iyong trabahuan sa araw na ito, Libra. At maaari na ngayong araw maraming mga tao ang magtatrabaho na hindi sang-ayon sa iyong mga ginagawa. Maraming makialam. Kaya bantayan ngayong araw dahil ang focus ng mga tao ngayon ay sa pagkakamali. Kaya maraming nag-aantay na ikaw ay magkamali, maraming nag-aantay na ikaw ay mahina. At sa araw na ito, makipaglaban sa iyong mga paniniwala, huwag mong hayaan na ibuli ka, lalong-lalo sa iyong mga trabaho o kaya sa iyong mga kaibigan. Sa araw na ito, maganda naman ang iyong connection sa iyong mga kapamilya at maaari na ngayong araw mas maging masipag ka pagdating sa iyong trabaho, mas maging wais ka pagdating sa iyong mga obligasyon. Ngayong araw, ikaw rin ay medyo possessive ka ngayon sa mga material na bagay. Bantayan ang mga ito, siguraduhin na ngayong araw ay magiging practical ka rin sa kung ano ang mga kasalukuyang sitwasyon. Mas emotional naman ang mga Libra ngayong araw, mahilig kayong magsakripisyo para sa mga taong mahal ninyo. At ngayong araw, kailangan na bigyan mo rin ng panahon ang iyong sarili, alagaan ang iyong katawan, lalong-lalo ang iyong kalusugan dahil kung sobra ang iyong sakripisyo pero ikaw naman ay nagiging kawawa, ay hindi ka rin magtagumpay. Pagdating naman sa iyong career at pera, ngayong araw ang mga Libra na merong exam ay maaring makakuha ng positibong resulta. At sa araw na ito, mas maging maayos ang takbo ng pananalapi. Pero pagdating sa investment, nako, maghanap ng mga magagandang advice. Siguraduhin na kilala mo kung sino ang iyong binibigyan ng pera para hindi ka malugi, hindi ka mascam. At ngayong araw, maayos naman ang trabaho ngayon ng mga Libra. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay ten, nineteen, twenty-three, thirty-four, forty, at forty-one. Malakas ang challenge na dala ng Mercury at Saturn sa araw na ito, kaya mahalaga ngayong araw na mag-focus sa pagresolba ng mga problema. Sa araw na ito, kailangan rin, Scorpio, i-double check ang iyong mga komunikasyon. Siguraduhin na malinaw ito para hindi ka ma-misinterpret ng ibang tao. Lilitaw rin ngayong araw ang mga bagay na hindi ka sigurado, ang mga bagay na nai-insecure ka o kaya natatakot ka. Kaya sa araw na ito, maging creative. Mamayang gabi, ang moon ay papasok sa iyong romantic sector. Kaya mas mahilig ka na mangarap, mahilig kang mag-fantasize at mag-imagine. Ngayong araw rin, Scorpio, maaari na merong mga bagay na hindi ka sigurado pagdating sa iyong mga desisyon. Kaya mahalaga na makipag-usap sa ibang tao, humingi ng advice kung tama ba ang iyong mga ginagawa. At pagdating naman sa iyong kalusugan, maayos naman ang mga Scorpio sa araw na ito. Mahilig kang protektahan ang iyong sarili at ngayong araw nagbibigay ka rin ng karagdagang pansin sa iyong pangangatawan at ang mga Scorpio na merong nararamdaman ay maaaring magkaroon ng home remedies ngayong araw at maging maayos ang problema sa kalusugan. Pagdating naman sa iyong career at pera, maraming tao ngayong araw, Scorpio, na magpalito sa iyo pagdating sa iyong mga gastusin. Kaya bantayan ang iyong mga binibigyan ng pera, sino ang mga tao na iyong binibigyan ng tiwala. At ngayong araw, mas magkaroon ng positibong impact ang iyong pakikitungo ngayon sa iyong mga kasama sa trabaho. Maganda ang work ethics ng mga Scorpio ngayong araw. At sa araw na ito, maaari rin na ma-recognize ng iyong boss ang iyong effort pagdating sa iyong trabaho. At ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay two, three, sixteen, nineteen, twenty-five, at forty. Maganda ang inspirasyon ng mga Sagittarius sa araw na ito at kahit na merong mga hadlang sa iyong mga plano ay maghahanap ka ng ibang pamamaraan. Ngayong araw, merong dalang konting challenge ang Mercury at Saturn sa iyong sektor. Kaya sa araw na ito, Sagittarius, bantayan ang mga rules, bantayan ang mga direksyon at kailangan sundin kung ano ang nararapat. At sa araw na ito, maganda ang iyong qualities at makakatulong ka ngayon sa ibang tao na mag-improve ang kanilang pamumuhay. Mahilig kang magbigay ng advice ngayong araw at pagdating naman sa iyong mga plano sa negosyo o kaya sa tahanan, positibo ang iyong focus na ang mga planong ito ay matupad. Ngayong araw, Sagittarius, ikaw rin ay magkakaroon ng magandang pag-alaga sa iyong pangangatawan. Maaari na merong mga misunderstanding sa isang kaibigan na marisulba at maayos sa araw na ito. Maaari rin na ang mga Sagittarius ngayong araw ay makatanggap ng unexpected na pera. Ang kalusugan sa araw na ito ay maayos naman. Merong mga Sagittarius ngayong araw na magsimula ng bagong ehersisyo, mga magagandang physical activities, at sa araw na ito palaban ang mga Sagittarius. Maganda ang inyong enthusiasm na maging healthy. At pagdating naman sa iyong career at pera, merong mga Sagittarius na maaring makatanggap ng job offer sa araw na ito, pero meron ring iba na maaari na ilipat sa ibang syudad o kaya sa ibang bansa. Merong mga offer na para dito, kaya i-take advantage ang mga magagandang offer na ito, pero kailangan rin na pakinggan kung ano ang sasabihin ng iyong mga kapamilya. Ngayong araw, mas attractive ang mga Sagittarius, kaya marami ang mas magkaroon ng respeto at bilib sa kakayahan ng mga Sagittarius ngayong araw. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay three, fourteen, twenty-five, thirty-six, thirty-eight, at forty-two. Hinay-hinay sa iyong gagawin sa araw na ito, Capricorn. Maraming mga taong nakapalibot sa iyo na maaari na magpagalit sa iyo ngayon ng sobra. Kaya bantayan ang iyong mood ngayong araw. At sa araw na ito rin, mas maging malapit ka sa iyong pamilya, sa kung ano ang nagaganap sa tahanan, kung ano na ang nangyayari sa iyong mga mahal sa buhay. Sa araw na ito rin, ang mga tao ay mas maakit sa mga Capricorn dahil maganda ngayon ang iyong mga pananaw, magaganda ang iyong mga ideya, at ang mga Capricorn sa araw na ito ay very willing na makinig kung ano rin ang problema ng ibang tao. Mahalaga sa mga Capricorn ngayong araw ang pagkakaibigan. Maaari rin na sa araw na ito, maaari na merong dating kaibigan na matagal mo nang hindi nakita, hindi nakakausap, ang maaring bumisita sa iyo ngayong araw. At sa araw na ito, maaari rin na ang kaibigang ito ay magsasabi ng kanyang mga problema. At ngayong araw, very active ang isip ng mga Capricorn. Punong-puno kayo ng mga magagandang ideya at inspirasyon. At sa araw na ito, maaari na masimulan mo ang iyong plano. Ang konting problema lang sa araw na ito ay baka ang mga Capricorn ay ma-overwhelm sa mga bagong ideya ngayon. At maaari rin na ngayong araw napakataas ng enerhiya ng Capricorn, kaya very active kayo sa araw na ito. Ang dami-dami ninyong gagawin. Mahalaga na mabalansi mo ang iyong trabaho at lalong-lalo ang iyong income at ang iyong mga gastos. Bantayan ang mga ito. At maaari na merong mga Capricorn ngayong araw na maghanap ng pangalawang trabaho, mga sideline jobs, para madagdagan ang income at para makakita rin ng mga magagandang oportunidad. Maganda ang araw na ito para sa iyo, Capricorn. Kailangan lang na i-budget mo ng ayos ang iyong pera. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay two, four, sixteen, twenty-eight, thirty-four, at thirty-nine. Medyo challenging ang araw na ito para sa mga Aquarius dahil ngayong araw ang dami-dami ninyong iniisip, lalong-lalo pagdating sa inyong mga responsibilidad. Sa araw na ito, Aquarius, malakas ang impluwensya ng Mercury at Saturn. Magdadala ito ng konting problema dahil ang focus mo sa araw na ito ay sa kulang, sa kung ano ang problema, kung ano pa ang mga kailangan mong gawin para sa iyong mga mahal sa buhay, at kung ano ang iyong kahinaan. Ngayong araw, Aquarius, huwag masyadong mag-focus sa kung ano ang iyong kakulangan. Sa araw na ito, maging practical at ngayong araw rin maging komportable sa kung ano ang iyong mga blessings. Marami ring mga tao ngayong araw na magpagalit sa mga Aquarius dahil hindi ninyo madaling maunawaan. Kaya sa araw na ito, yakapin mo lang kung ano man ang mga pagkakamali ng iba, hayaan mo ang mga ito at focus sa pagiging adventurous ngayong araw. Focus sa kung ano ang swerte na dumarating sa iyo at ang mga bagay na napapagod ka na sa kakaantay, huwag mong masyadong isipin ngayong araw. At sa araw na ito, ang mga Aquarius ay kailangan mag-ingat sa kanilang mga kinakain. Mas prone kayo ngayong araw na magkaroon ng sakit sa tiyan, kaya bantayan ang inyong mga kinakain. Pagdating naman sa iyong career, ngayong araw merong napakalaking oportunidad para sa mga Aquarius na ipakita ang inyong talento, ang inyong creativity at ang inyong commitment. Kaya sa araw na ito, focus sa inyong trabaho, focus sa inyong mga pangarap at mahalaga balansehin ang oras para sa pamilya at ang oras para sa career at ang oras rin para sa mga barkada. Kaya mahalagang alamin kung ano ang iyong prioridad. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay nine, seventeen, twenty-two, thirty-two, thirty-eight, at forty. Ngayong araw, ang mga Pisces ay mas malapit sa kung ano ang kanilang nararamdaman at mas bibigyan ninyo ng focus ngayong araw kung ano ang mga bagay na magpasaya sa inyo. Ngayong araw, Pisces, iwasan ang mga bagay na problema, iwasan ang mga tao na nagdadala ng gulo, ang mga taong hindi masyadong nakakatulong sa iyong maabot ang iyong pangarap. Ngayong araw, ang focus ng mga Pisces ay mapunta sa pananalapi at mapunta sa mga pamamaraan na makatulong ka lalo sa iyong pamilya. Marami ka ring mga katanungan sa araw na ito, lalong-lalo na sa mga bagay na nadidelay at ang tagal ng pasok. Pero sa araw na ito, ikaw rin ay mahilig mag-eksperimento. Kaya mas maging maganda ang araw ng Pisces pagdating na sa bandang hapon dahil hindi ka na takot na subukan ang mga bagay na dati ay nagkakaroon ka ng pag-aalinlangan. Maganda ang kalusugan ngayon ng mga Pisces sa araw na ito ay mas magbibigay ka ng appreciation sa mga magagandang practices na hindi ka magkasakit o kaya sa mga magagandang diet ng ibang tao. Pagdating naman sa iyong career ngayong araw, positibo ang araw na ito para sa pera. Maari rin na sa araw na ito ang iyong investment ay magkaroon ng karagdagang profit. At ngayong araw merong good news na darating sa iyo. Maaari rin na ngayong araw merong isang tao na nanghiram sa iyo ng pera na medyo matagal na ay maaari na mabalik sa iyo sa araw na ito. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay six, ten, twenty-one, twenty-nine, thirty-eight, at forty-three.